Ma kaiba naton makaron si honorable Ricci Yamdla Cross at karoon niya barangay kapitan, no yes may kara ita Bakhao uh, Norte ah uh, bagudtan ka pa uh, may dad nga, uh. uh, nga hapon man sir no uh, hmm. welcome sa barangay uh, uh, may dad nga hapon sa inyong uh, gymnasium registration ho uh, Alam mo unkap no Nga sa, yoron, sa yoron regarding nga rasa regarding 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 ay nagpatigay karon nga plano karon nga pagpatigay ng sambit karon nga pagbutang ita panibago karon nga uh, tulay nga rakap no which is nga ni medyo rubag tulay nga karahay no? uh, posibleng posible gid tanan na ni karon makaagi makaya post kid no mapa oh, four wheels man mga siya kan kaptaw kami ta sambit nga information karon ka dayon sir ay uh, man ni ako ay ito tabi ako sa ito kami nga ako nga barangay secretary dayon ako gawad nag-attend uh, kano ah, Uh, National League of Congress uh, ito sa Manila. Mm -hmm. Tapos nakibot ako ay nagbalita ra kung saan kagawad nga pag online na sa Facebook, ah, uh, nakita na post ni Yermi. So wag kita mo ako nagtawag-tawa -nag gabi si Yermi or nagpa-side na mm -hmm. doon tarong may good news. So doon ah uh, wa pa kita istorya gusto ni Mayor kasi masako man mao oh. uh, may amon man na travel nga ra nakakauli ang gidamon so doon uh, Ah, uh, salamat kita kami ron kay uh, Mayor uh, Juris Bisukro uh, mm -hmm. sa naga kan sa mga kaibahan na nasa sangguniang ang uh, bayan member kay Vice Mayor uh, Philip uh, Oo. Uh -huh. Okay. So so rin sa ambit, rin, uh, na sambit nga ring nga rakap ang mga sanora imong iga patiga yon or pagaopisan abi manara agsiin agsin pagirima posible karon nga skap nga iga agibotang iga botang abi mana. Okay. Adoy uh, ron sir ay uh, sa amon pagangapan na uh, uh, chata ni Engineer Dave uh, Ignacio, yung mm. municipal engineering, uh, makandak pa na uh, si Yermi pero engineering uh, it kano it pag survey oh. kung singgit banda dapat ro i e, ro yung tulay uh, do yun na bias sir ay uh, uh, nag nagtaga na karon it budget na 20 million hmm. uh, do yun natawag na phase 1 doon eh mm -hmm. 20 oh, yeah. so bukod na na bias sir it yun, uh, biglaan yung ginag maigo a Biro 20N sa doon nga ang klase nga tulay okay. nga ron nga concrete uh, toy mm. doon yung plano ka ron, sir. Mm. So, 20 million pa nga ron pa pa nga para sa phase 1 kada ka? Yes, sir. Oo. Oh. Doon pa ang gidro ka na alukar nga budget. Oo. Oh. So, initially, Kap, uh, sinin rin mo pag ano, eh, ang abimana? ah uh, may mga spekulasyon man nabing nga gato, gapan nga, balita nga, mm -hmm. kuno banda, sabay <laughs> so, kan. Pero, mostly kita di makondra ay basi kita mako di ma ika, sa, butang rasa mayor nga di karon man siguro makondra iga butang man sa kilay na oh. bridge ah uh, di man yan iyan eh, mabaw man ka mundol nga uh, bulig bridge hmm. Uh, sa pamuno pataron ni mayor uh, William Lachica sa hmm. administration uh, mabaw kitang bulig Uh, Siyempre, si simpre, uh, kami manabiyara sir uh, sa amunyara sitwasyon sa mong barangay, uh, malisod uh, kumbaga ro ro hanging bridge temporaryo at agi dabiser nga maagi na hindi man makaagi ro heavy equipments. Mm. Uh, gabi gabi gid sa natabo abi nga suno, nasuno gabi sang kabagay nga to uh, July 16 mm. uh, ay uh, resusta nga bagay so wa gid naka ato katabo na? mm. or makaagi ro uh, pile truck kalibo BP So nagkandak ang gidabisan na kato at investigation uh, na abot ng sandahay, tugbang mo tagidro, panimagay. Mm. So doon namun kita na panan nga pag abot sa emergency hang, uh, hindi namun ma hindi uh, kita maagyan it gusto it heavy equipment so, sa Oo, Correct. bridge namon nga ron. Uh, astang mo sa uh, kotse, uh, mm. rusko, tricycle, like motor, tawo gabike. Uh, doon kita ang ginapan ka ito, ginahin nyo kay Mayor na kung pwede ay paubrahan kami itulay nga mm. konkreto agud iba iba't ibang klase nga sagakyan ba sir mm. uh, uh, kapin pa sa mga bago nga rang uh, modelo it sigakyan mga dapat sir uh, may na nga ambulansya naton nga indi tahingan ka igo karon mm. maskin tiklopon man ra na nga daywa ka side mirror ay gutok sangit to. kita Oo, oh. sangit kita pero kung mga old model okay la ta man makalapos sa kita So may ano ron kap uh, si Sanorama ga ompisabi man ko may target date din kita Ah uh, pa pagid sir kami ka, kan karon uh, unang-una bi hmm. man abi ni General Dave uh, ga kontak na kami pag survey kap kung hmm. kita ba na pwede kita maka kan karon itulay hmm. So doyon na uh, ang bago ka nakain update mo lang ako na ko engineer ako gakita lang dikatap dikat dikato kita sa Kano uh, sa lugar kusin sin bandap wedding ibutang ring tulay lai Hmm. Pero ano ang matarong sampi ka rin nga budget cap para yeah. sa phase 1? Yes, sir. Uh, Inautaha, alin yung sa national, uh, pro oh. again. Uh, uh. So, amon lang, ro, unang akong langit ka ay uh, ro, uh, municipal engineering uh, ga inautaro plano man. So, ga himo lang man ipagsorbyan ay si mayor of uh, engineering. Mm, okay, right. oh. Pero in kaso abi man nakap nga mahuman ni no na sambay ka bago karon nga kap. Uh, paano dayon do status itang sambay kira nga ada uh, kalau dati karunya like apa gak anuhan ba bayar marun or di karumat agi apa nih uh, mau siguro ay uh, nakadepende lang man sa ko na plano manit lang mm. kasi kanugon man kanugon man ako ah ah kung Mm. Last year kami nga council uh, naghimo karon ni resolution nga kung pwede ay uh, mag-request kami it budget sa LGU nga kung pwede ay ma rehab man baga ay kasi nakikita mm. man ninyo sir do bawat kilid it among hanging bridge mm. uh, may nas nasusunggaban man hmm. Uh, may mga uh, may mga damages yun man so kung pwede ma ko mahimo kita it uh, resolution na mm -hmm. kita it budget para ma-rehab So, dahil tagal yung makonro. Uh, manami nga balita nga doon nga may phase 1 para sa tulay nga konkreto. Oo. So, phase 1 nasa 20M. So, how about, sa phase 2, Cap? Uh, Nakadepende yun sa LG Euron Sir Kun. Mm -hmm. uh, pag-abot sa 2026, abi, uh, kabay pa nga madugangan ma ro no, budget, agud, mapala sa phase 2. Oo. Mga mga buhay, ano, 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 anong target, abi, mana karoon nga date nga, magpatapos, mara? Ah, what pag idea sir. Ah, siguro kung bukong ng siguro, ah, masakon si Mayor, ah, Guru Engineering, base ka ang katawag ng mukha mo'n meeting. Mm -hmm. So wala na saang biker nga prit, to'kap mabaho kita nga rin saang biker nga bulig, sa atong karang ngapumuhi, isa atong karang may barangay, especially paabot ka na sa mga dakwaan karang mga, ah, siya kap no. Aga siyempre, sa atong na biker nga old karang nga, they karang nga tulay hay ah, siyempre may stop light no. Yes, ah, uh, oo, so, ah, uh, dunyong mangyani ay ah. Salamat maka kami kay Mayor Juris uh, nag uh, nagtaong ako uh, kami at do council nga kung pwede ma-repair do stoplight. Uh, mm -hmm. So do uh, last year ha, repair mata ag makarahay uh, sigida sa mataraan nga uh, uh, operation it stoplight ngayon. So do yon uh, kabaho kitang buli ground nga do kita kitang ginahandom namon nga magiging konkreto ang tulay. Mm -hmm. Unang-una uh, iya -una, yeah, be ka sir hay uh, dan iya magpa-deliver it bagas. Uh, oh, materialis. oh. Okay. materyales. Mm hmm. Uh, Ramon karong kanay, kami karon sa tag-iya itlugta na makaagi sa idalong um itsubak. Mm hmm. Na di karong hmm. makaagi ro truck. Kung ikasong nagabakay kami itbalas nga track-track uh, materialis materyales, di karong gagi sa idalong truck ag... gina chimpuhan yung gid nga uh, hunas imaw oh, manaba. do yon ay so magara mahimo ro yung klase na kongreto, kami malis na mm -hmm. nga tulay nga kongkreto diyan kami malisdan yung taga-Bacolod nga ini time uh, maski anong klase nga kabugat o sayak yan makaagi di sa to laser ah mm -hmm. uh, no pagid ka pro atong karon pila ka mga ginapahuman iya karon nga manami karon nga mga uh, proyekto iya yes, sa atong nga barangay kap ah uh, yes sir ah uh, uh, ginapabugay ko kita ba nga uh, ginapasalamatan do LGU uh, sa so pamuno ni Mayor Juris nga mm nag -hmm. uh, inyo kita kun karon last year nga kung pwede mako nay may amon nga barangay road na mahaba nga kinahanglan yata i-rehab so mm. Um, uh, nakita mo man sir nagyan mo man nga uh, kakatapos siya mang it uh, August uh, first week uh, pro uh, rehab it baranggay uh, barangay road nga run. so doon ay um, uh, it uh, 2 million uh, um, 220 meters yung haba mm. Um, uh, kanimo run, uh, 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 kano way doon so o kanya nga biya, ro, pag second week nga na nag pull out at aro mga tao it, contractor oh. so do yon ging uh, ging survey yon don it kano no, it municipal engineering ng nanda kon kasado kanda so do yon uh, amo nga balita baga nga uh, sa kabuhayon yon, yung na biro yung nga, mga lubak-lubak man na biro sir do ana uh, nga sitwasyon it uh, sa sa gugway it kanaron kasada ag sa makara uh, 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 ginabalita ko man nga do doamon nga 20% uh, sa kano development fund amon mm amon -hmm. nga mismo nga budget ya sa amon barangay uh, ging patigayon yon makara nga ging improve ro amon nga uh, covered court dayang hmm, sa bagong pintura ag uh, ibutangan uh, uh, fence sa bawat kilid kasi gan. delikado mm -hmm. Abe, gina kanan yata ginatakasan it mga inunga Uh, kung sino man, uh, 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 bukod ba safe ang mga gamit niya sa barangay, mm -hmm. open mm -hmm. ba, sir? Mm -hmm. So maka rin, mabawon nga, buli ko nga, uh, secured ra mga gamit niya sa barangay. Doon okay. na sir, doon uh, na na-budget rin sa 533,000. Mm -hmm. So uh, -ka kakatapos lang man, uh, mga second week o uh, August natapos man, mm -hmm. yung contractor, so doon, uh, siguro ay na maguman sigo mako si Sir Ernesto nga ra ay paggawa mo ato pag interview oh. ay kulay puti imoron uh, kinangan yung ginman makon nga Ayan, i, yeah. Yung... i repaint yung man makon mm. agud maging ah, uh, uh komportable ro mga tawo iya uh, maging mahayag man makon ag malimpyo mm. pero waw, mata dati kapno it mga ko may makasok na dati mga ma... pagnakaw man iya sa sugod kita ito, ito, ano ay makaramat sir ay uh, pasigamat kita nga wa mata waw, man. iya oh, record mga matauhay uh. mata sigidas mata ro do pag it roving kung gabi it, mga tanod mm -hmm. sempre implementar do uh, corpio Oo oh. so do yon uh, okay mataramon niya nga uh, peace and order uh, may mga sangkiri ang gid nga mga kan man nga uh, pagabot sa uh, problema baga sir uh, may mm -hmm. uh, tagwa kami yat ito sa manila kami nga to sa liga congress ay uh, may uh, matabi nga uh, concert uh, pag tricycle mm -hmm. doon malang gid ramon iya nga uh, kano ah balita. Oh. Then, At least uh, kung gabi kap no hay ano giba secure din yung Ginasarado nyo rakap in kaso man nga wait mga opisina or wa man nga nga event. Uh, ah mata sir depende sa school uh, ya ya bi Pirmero Aklan Bali. Mm -hmm. uh, high school uh, mm -hmm. Garcia College uh, sandaro nga uh, volleyball uh, saot, uh, mm -hmm. basketball uh, abisan da sir Adlang oh. uh, adlaw malata oh, oh. pero kung kan malata ay gabi e eh, uh, nakasarado un matara imaw. Mm -hmm. uh, lasa, is, kung wao matat nagagamit ay open mata sa sabado domingo do basketball mm -hmm. court nara iya uh, man ga hampang ro, mga pamatan-on namon it volleyball mm -hmm. then sir oh. Uh, regarding kap no, sa balik kita sa nasambi ka nga tulay kap. Haman dati kap no, natabo anay nga wa yung direct lagi sa nasambi ka nga konkreto karon nga tulay anay dati pagpa lagi gagi at nasambi ka nga. Naging habang bridge imo sa makaraya. Uh, siguro sir, eh, na kung yun masabat kasi uh, sa dati abing administration uh -huh. don, doon uh, kay uh -huh. honorable uh, maribit bikwal na kano, uh, ang na term doon. Uh -huh. so, uwa man ako pag aside ko na ano gitaro, uh, tunay karo nga kanong plano mm -hmm. ka to uh, mm -hmm. patabi mat doon na biro na isa time pataro ni Mayor William Lachica Chica. Mm -hmm. at sa time it, ni, punong barangay Maribit Bicual oh, siguro yung obra-obrahan na ito nasambit ka nga um, temporaryo ka rin nga mapigun mata nga tulay oh. may maagyan doon ano, pumuyo at isa ba oh. uh, naka seven years imaw no mm -hmm pro hanging bridge na mm, uh, no. servisyo ka mo na siyempre pasalamat kita man kami karon ay uh, uh, at least ay ro mga maintok ang ganyan sa lakihan nga rasa mm, uh, mm. kami uh, nagbalik sa dating uh, ginabaruto maskin Hmm, di kara dati gali kami oh, oh, ta, ginabaruto, na ano ta. Kinabaruto ni Ronser. Kanya ni eh, sadya kita ngani ron. Oh, kabin pa. Bitso pa ni style kara. Oo, oh, <laughs> ay... Uh, Pila, peerer motor uh -huh. sa uh -huh. tricycle sa kanon Ginasakay kita sa, sa ano ngaron ay matagbuo ka ang karon ay kapit pa tag alas 5 alas 6 abog ka tumbaw hilong ka ngo uli ay uh, sir baruto taron sir kung may emergency ay mm -hmm. ano kita emergency do yon among nalisdan kapit hmm. pa kun, ah, Oh. Uh, one time tag pa ako karon uh, matindi man rang na experience karon nga may oh. gina uh, may gina respondihan kami may ginadagas oh. sa police station mm. ko na uli lata kami sa akong kibahan nga konsyal nga si Dobil Duran uh, taga ta aga nabot aro suba mm. nga ni ito lata kami karon ko amo at ga kan sa yuturong kapalipas mm. it gabi baga uh, mm. aga aga gaaga ma mauli na kami nga ay Uh, malisod ka to ang sitwasyon. Pero mm. masadya man, may masadya man nga istorya dahil sa baruto nga Oo. Oh, so, kap, no? In our si Ima ko gusto ipa kap sa so, atong karoon nga mga kay mga huran pumuyo yun sa atong karoon nga nasa kaupan sa atong karoon nga barangay regarding nga sa marami karon nga bubalita man sa atong karoon nga barangay kap nga Yes, sir. Uh, thank you, Gid, sa oras nimo uh, pasensya sa paghugat. Uh, thank mm. you, kita. Uh, basta, rako niya tumambal sa among, uh, ya, sa among pumuyo sa barangay Bacal Norte. Uh, iya kami nga council uh, padayon sa pagpanirbisyo huguran mm -hmm. pagid namon sa uh, sa among ikasarang uh, ang kami sa mga pumuyo bugid na sila. Uh oh. Ay, lastly, abit ko ng kap, no? medyo ko nagtira nga alam, medyo mas kausa ko ko tanga nagbalik-balik sa, Nag, uh, sa may area at Metro Manila. yes, Amin. sir. Mm -hmm. Oo, oh, uh, uh, August uh, 17, 18, 19, 20, uh, nag-travel kami sa Kano, Manila. Mm. Uh, ito ging held sa World Trade Center do uh, Liga ng mga Barangay uh, National Congress 2025. Oh. Nga ni mga 48 ka province kami mm. ito nag-attend. Iba-iba, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Mm. May mga kibahan, nabi kami sa mga Mindanao, sir. Uh, uh, Luzon, kami sa Visayas. Uh, do yun, uh, kababo kami, uh, Pilatang Libo. Mm -hmm. uh, doyon uh, kibahan na akong si Kagawad uh, Delmar Arivalo, Kagawad Lin Retiro, agra ako nga, among nga si amon nga si Donatan, mm-hmm. Uh, at kami ito. Uh, uh, natapos na amon nga three days nga uh, sa kano, uh, uh, National League, inimbitahan kami ni uh, Congressman First District uh, Papa Jess uh, Marquez oh, oh, sa nang opisina nga to oh, uh, uh, gusto naman kami nga taga Kalibo madalag magabisita ito sa anang nga uh, opisina sa House of Representative uh, QC, oh, uh, QC, uh, QC oh, City oh. Uh, sa Batasan Hills so doyon uh, nag-invite imo kami lunch aging tour kami ito sa uh, House of Representative so oh, kami mata masadya kami ay hay uh, hinunumon lang mag magabot sa aton no. nga uh, kabuhi nga may isang no. kapongresman naton nga naila magbisitahan i sa ana nga opisina mm. so nagkan kami nagkita kami papa papajest gintor na pati anang staff sandaro nagkabulig namon uh, ito kibahan kurang amo uh, taga kalibo nga mga kapitan nagkonsihal, konsihal nga gintor kami sa sugod kita mismo it uh, plenary hall Mm. Uh, Naka-experience kami, picture-picture, uh, uh, mm. Story, uh, sato man nga, 3 p.m. ay may andang nga session. Oo. So, gingibitahan man kami nga maka-witness kung paalin man sana mag-session mm -hmm. ito. So, So, gingbriefing nga kami sa anang staff na kung pwede, ilista na mo, i-check na mo na pangagan kasi gina-acknowledge kita ito. Mm. Kundi sinuro mga uh, visitors. Oo. Oo. Uh, one by one kami gingtawag. Uh, kung pwede man na magtindog ka mo sa pag-acknowledge kinyo. Uh -huh. So doon nasadyahan man si Kong uh, kung uh, Jess Marquez, ito kami. Tapos man na balitaan na nga, kung pwede, bisitahan man namun do bisina ni uh, Second District Congressman uh, Joven Miraflores. Uh -huh. Ito abi mo sa South Wing, iabi sa East Wing si uh, Papa Jess, uh -huh. si Kong Papa Jess. So, mahaba-haba nga tikangan nagsaka So, nag kita man kami to swerte na mo na ito man si uh, kong uh, Jo Ben Flores pati mm. si Ma'am Lulu iba na na ging 13 mananda kami ging bisitahan man namon ra na nga wa pa na ayos ra nang opisina so gina pang ginarehab ang nang uh, opisina mm. so hasta ang kami sa hall uh, doon kami uh, uh kibot man imaw ay iya na tama nagaliro taga kalibong ang mga kapitan nagagawad so doon uh, Saja kita kami uh, manami kita mga experience ra na, uh, nga kumagaraamon nga natin nang National League uh, may po host naging imbitahan kami daiwak ka kongresista naton yes Aklan. So do yon uh, mabaho kita makong na pasayamat naton ay may aton uh, nga daiwak uh, ka congressman nga ina katon uh, welcome nanda kita sa andang opisina. Okay ho. A uh, wit the uh, honorable Racy M Dela Cruz aton kingya punong barangayo is may bahing kay right back ka north abo ng sama sa oras mong tao sa Bungo radio Kalibo ka ah uh, bomang siyamat sir